Resigned Budget Secretary Amenah Pangandaman hindi na ulit ipatatawag ng ICI. Detalye mula kay Radyoman Chill Emprido. Chill!
RMN Live Report.
Magandang umaga, Radyoman Aljo, Radyoman Sander. Hindi na nga pababalikin pa ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si dating Budget Secretary Amenah Pangandaman upang humarap sa kanilang pagdinig. Ayon kay ICI Chairman Andy Reyes, bagkus ang kanilang iimbentahan ay si Budget Officer in Charge Secretary Rolando Toledo. Ani Andres, layo nitong talakayin ng pag-aaral sa budget process, bagay na tinumbok din sa naunang pagharap ni Pangandaman sa komisyon.
Well, we'd like invite DBM OIC Secretary, the OIC, the budget process. No, we would like to talk to the new one.
Matatanda ang sinabi ng Malacanang na nagbitiw dahil sa delikadesa sina Pangandaman at Executive Secretary Lucas Bersamin matapos madawit sa flood control anomaly ang kani-kanilang tanggapan na kapwa naman nilang pinabulaanan. Ngayong umaga, nakatakdang magtungo ang Independent Commission for Infrastructure sa Office of the Ombudsman kasama ang DPWH para naman sa case referral sa mga sangkot sa mga maanumalyang proyekto ng pamahalaan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
RMN Network News.